Ma'am Goldita, nasa linya rin natin ngayon at makikita ninyo yung anak ninyo na si Emily dahil naka-video call din natin. Kailan mo huling nakausap si Emily?
Yung ano pa po, yung doon pa sa ano po, sa ano, sa amo niya tapos nagsumbong siya sa amin, na sabi siya sa amin na yung sweldo niya hindi daw binigay yung sobrang isang buwan.
Okay. Okay. Emily, nasaan ka na ngayon, Emily?
Dito po ako ngayon, ma'am, sa agency, sa accommodation ng aking agency, ma'am.
Okay, very good. So, ibig sabihin, nakuha na siya ng Foreign Recruitment Agency, yung FRA na tinatawag, ano, Emily. Ikaw ba ay nakapagsumbong at naasikaso ka ba ng Philippine Recruitment Agency mo, itong Philcango International Recruitment? Paano kang napunta dyan sa foreign, ano mo?
Ay, ito po, ma'am, ay nag-run away po ako, ma'am.
Ah, umalis ka.
Nag-report po. Opo, nag-run away po ako. Nag-report po ako sa Polo. Tapos kinuha po ako ng agency ko po dito sa Riyadh at dinala po ako dito sa accommodation po.
Okay. Okay. So, ibig sabihin, nagpunta ka sa Polo. So, that is national, anong tawag nito? Sa gobyerno, sa atin.
Opo.
Okay? At ano ka naman, na-entrega ka naman or na-endorse ka dyan sa Foreign Recruitment Agency mo.
Opo.
Okay. So, ilang buwan ka na hindi pinasweldohan ng amo mo?
Higit isang buwan po, ma'am.
So, kailan nag-end ang contract mo?
April 16 po, ma'am.
Ah, April pa.
2025
April. So, nagtrabaho ka ng hanggang May, June, July, August, September?
po. July, August. Opo.
Kailan ka napunta dyan sa, ano, sa Polo?
Nung August 25 din po, ma'am. Nung tumakas po ako, ma'am, nag-report ako sa Polo, tapos dinala po ako dito ng agency ko sa accommodation po.
So, okay. Okay, so,
Tapos magti 3 months, magpo 4 months na po ako dito ngayon sa accommodation na to sa 25.
okay. Anong sabi ng Foreign Recruitment Agency? Bakit hindi ka pa napapauwi? Nagkaso ka ba? Kinasuhan mo yung employer mo?
Hindi po, ma'am. Yung agency ko po mismo ang nag-file ng kaso sa amo ko po.
Oh, kaya nga. So, ibig sabihin, kasi pagka kasi may kaso, Rio, ang nangyayari kasi dyan, Emily, hindi ka talaga makakauwi kung may kaso kasi ikaw ang magiging complaint testigo.
Yes po.
Opo.
Okay?
Magti 3 months na po ako dito. Nung time na yun ay sinabi sa akin nung ano po, nung welfare po dito sa agency po na Exit visa, may exit visa na po ako pero hinihintay lang po talaga kasi pinaglalaban ko po yung kaso ko na kukunin yung sahod ko tsaka yung mga gamit ko.
Mm-hmm.
Kaya po yun na lang po yung pinaglalaban ko po pero may exit visa na po talaga ako.
Yun.
Kaya po pinakancel ko po sa kanila yung kaso at 1 month ago na po ngayon na-cancel po.
Okay. Okay. So, naintindihan pala.
Okay na po yun.
So, klaruhin natin ha, merong kaso, Rio.
Mhm.
At saka ulitin natin ha, pag may kaso kasi, hindi talaga mapapauwi muna yung OFW.
Yung OFW.
Pero dahil kinancel na niya yung kaso, parang inuurong na niya, okay? Yung proseso na magkaroon siya ng exit visa para makauwi na dito ay gumugulong.
Gulong on process po ulit.
Oo, in process ulit. Attorney Sherilyn Malonzo, magandang hapon po, ma'am.
Magandang hapon, Attorney Aina. It was also reported to us po by our administrative staff po sa OWWA Riyadh na nag-file po sa labor po, no, ng complaint for the issuance ng exit visa.
Yes.
But unfortunately, the employer po kasi three times na po na nagpatawag ng hearing, hindi umattend itong si employer.
Mm-mm. Okay.
So, kaya we're just waiting po for the decision ng labor court para dun sa issuance ng exit visa ni Emily. And then by that time po na may issue po ito, then she will be repatriated back po to the Philippines. And of course, Emily, napakaganda ni Emily, no? Nakikita ko rin si Emily, no?
Yes.
So Emily, and then kay nanay po, so rest assured po na hanggang sa pag-uwi po ni Emily dito sa Pilipinas po, OWWA will be assisting Emily po, no? Pauwi po sa piling po ng kanyang nanay and all possible programs na suitable po para po sa kanya. And of course, nakamonitor na po ang ating OWWA Riyadh para sa paglabas po ng kanyang exit visa.
Yun.
At siya po ay gagabayan naman po, no, at papadala rin po natin siya sa MWO, no, bago po siya umuwi ng Pilipinas. Once ma-issue na po yung exit visa, Attorney Aina. Thank you po.
Ayan. Pag nagsalita na si Attorney Sherilyn Malonzo, panatag na ang loob ng Wanted sa Radyo, Raffy Tulfo in Action.
<chuckles> Yes po.
Emily, araw na lang ang hinihintay natin para yung exit visa mo ay ma-issue na. Okay? At saka mukhang may magandang ano rin, anong tawag to, resulta doon sa, kasi kung hindi nagpakita yung employer, summary judgment na siguro ang tawag dito, or yung didesisyon na yung kaso para makuha mo yung nararapat sa'yo. Okay? Mukhang ang iyo namang agency is on top of the situation, minomonitor. Medyo ano lang talaga, may proseso lang talaga, Emily, kasi syempre gagalangin natin yung proseso ng ibang bansa. Kasi wala tayo sa sarili nating bansa eh. Susundin natin. So yung patawag na 3 beses, kailangan talaga mangyari yon. Yung palugit na oras at panahon para makasagot sila. Tapos yung proseso din ng pag-issue ng exit visa. Pero rest assured, nakatutok ang MWO rin natin, no? Diyan sa Riyadh. Yung Riyadh office natin, Emily, alam nila kung ano nangyayari.
Siguro, Emily, anong gusto mo sabihin kay nanay mo? Kasi alalang-alala si Nanay Goldita.
Ano po, kasi 12 years din po kami hindi nagkita.
Bakit hindi ka na uwi ng ganun katagal? So parang 16 years old ka lang?
Ano pa po kasi 15 years old po ako, nawalay na po ako sa kanila. Tapos nagsapalaran po sa Manila, nagtrabaho, sumuporta po sa kanila hanggang nagdesisyon po ako na mag-abroad para din po sa kanila.
Okay, wala ka pang asawa, Emily?
Nagkaanak po ako, hindi po ako na hiwalay po ako sa kalibin ko po.
Okay, nasaan yung anak mo?
Kaya yung anak ko po sa nanay ko po, kinuha ng kapatid ko sa Manila nung nagbakasyon po siya, ay dinala po sa amin.
Anak eh. Okay. Tapos dinala kay Nanay Goldita.
Opo.
Oh, hindi man kayo nagkita ng 12 years, pero tingnan mo, oh, nanay mo pa rin siya. Anong gusto mo sabihin kay nanay?
Maraming, maraming salamat po kasi kahit hindi ko feel na ganito na kasi po sanay po kasi ako na mag-isa lang po ako, independent po ako na feeling ko kaya ko lahat. Pero end of the day po kailangan ko po talaga pala sila.
Gusto ko na makauwi sa agad.
O, huwag kang mag-alala, Nay. Rio, tayo ang bahala sa kanilang reunion.
Yes, opo.
'Di ba? Yan ang bilin ni Sir eh, na mabuo ang pamilya.
Mhm.
So, yung 12 years na hindi kayo nagkita ni nanay, yung 3 taon na hindi mo nakita ang anak mo. Emily, konting ano na lang, konting tulog na lang, ha? Tibayan mo ang loob mo, lakasan mo ang loob mo. Si Nanay Goldita ay hindi tumigil sa pagiging ina sa iyo at sa pagiging lola sa anak mo. Attorney Sherilyn Malonzo, naku, kita mo naman na yung pauuwiin natin ay uuwi after 12 years at magkikita ng after 12 years. Ay, ansaya.
Oo nga po eh. So, sana po no, ma-picture niyo rin po no, yung kanilang pagkikita po at masundo niyo po si Emily sa airport din po.
Yes, oo. Siguradong may follow-up ito.
Yes, opo.
Oo. Kaya maraming maraming salamat, Attorney Sherilyn Malonzo, sa pagtutok po ninyo at walang sawa ninyong pagtulong sa ating mga OFW. Ayan.
Salamat din po, Attorney Aina.
Yes. Tay, anong gusto mong sabihin kay Emily?
Mambal ko lang may ano makapauli sa dayon.
Then sa
O, pauli na dayon.
Oh.
Uli na ko dahil tay.
O, magkaka-reunion. Ganda ng ngiti ni Emily eh.
Nakita ko po yung tatay ko, minsan lang po yung nagpapakita kasi. Hindi po yung nagpapakita sa video.
O, minsan. O, ngayon, Tay, nakikita ka ng 29.9 million subscribers ni <laughs> Senator Idol Raffy Tulfo.
Sir Raffy.
Nakikita ka rin ni Senator Idol. Anong gusto mong sabihin kay Senator Idol?
Salamat po.
Ayan.
Yan. Okay. <laughs>
Excited na din tayo, attorney, na magkita-kita ang pamilyang ito.
Oo.
Maraming maraming salamat po sa tiwalang binigay nyo, Ma'am Goldita Alagos, kay Senator Raffy.
Salamat din po.
Okay.
And pati na rin po kay Ma'am Emily. Ma'am, tibayan niyo loob nyo. Konting oras na lang, konting tulog na lang.
Yes.
Malapit na po kayong makauwi ng Pinas.
Ayan. Mabuhay po kayo. Maraming maraming salamat.
And
Ayo-ayo.
Salamat po.